Hindi, kinakain namin yan.
Wala.
<laughs>
May nagkukuha dito ng ano, mga basura.
Ano, Jay, ano?
May nagkukuha dito ng basura.
Ah, may, ah.
Oo.
Ay.
Kala ko may nagpupulong mga basura.
Ah.
<laughs> Kung paano gamitin. <laughs> Si Jenny, nakakatawa yung tawa mo, Jenny. <laughs> Masaya din, masaya din kayo sa amin. <laughs>
Oo.
Parang di halata sa amin. <laughs> Baka mabugahan ka, Gina. Aray ko.
Tama na.
Tama na daw.
Wala dito si Ray eh. Siguradong makakatawa.
Hindi, tatawa din yun.
Panay kamot sa ulo.
Oo, oh, ganun. Pero tatawa din yun kasi natutuwa din yun.
Oo.
Hindi lang siya halata kasi yung tawa niya parang malungkot. <laughs>
<laughs>
Yung malungkot parang tuwa.
Yung tawa niya, yung, yung tuwa niya parang malungkot siya.
Tapos yung lungkot parang tuwa.
Mm-mm.
Ah.
<laughs> Hi, Mars!
Ay, Mars.
Masipag mag-video yung ano, kapatir ko, Mars. Hmm.
Kapatar talaga.
<laughs> Parang si Ate Aminer at saka si ano, si Maylin Kapitar.
Mm.
Mayroon akong biniling relo para kay Ray, kaya lang pagdating namin dito, hindi gum- hindi umandar, hindi
Hindi na andar.
Sus, kada lagyan ng battery
gumana.
Ewan ba?
sa truck. <laughs>
Sira ang sira ang sira yata yung ano, yung pinaka yung gumagalaw sa hand niya.
At least may gumalaw, Sam. Okay lang yun.
Oo.
<laughs> Mahirap yung wala talagang gumalaw. Patay na patay. Paglaymayan talaga natin yan.
Kunin mo nga yun.
Kunin mo, Jin.
Padala ko na.
Bilis, Jin. Samahan pa kita. <laughs>
Bago yun eh.
Hmm?
Bagong bili. Ewan ko bakit.
Saan ka napunta?
Tama-tama, nasira din yung relo niya.
Nandun yata sa...
Tapos, tapos papagawa nyo, iiwan nyo na naman, mamaya kahuyan lang yun.
Nag-agawan. Hindi na.
Wag, pag ipagawa,
Hmm, ganda ng relo.
S M kay, sa Robinson na lang kasi kayo.
pag ipagawa, wag iwanan.
Sa Silang kasi siya nag, ano eh,
Hmm.
Hindi.
sa palengke.
Pati yung cellphone ni Shaling kinahuyan.
Wag niyo iwanan. Saan doon kaya, no?
Yung kapatid.
Wag doon.
Hmm.
Sa, eh, ano na kayo, sa mall na lang kayo.
Te.
Talagang mababantayan nyo pa yung ano.
Ang mahal pa naman ng relo mo. Oo.
Ah?
Hmm. Ano, yung isa.
Diyan na lang, oh, yung matanda diyan sa loob sa New Era. Yung si ano, bantayan ninyo.
Sino, sino yun?
May matanda diyan na ano. O yung binatang malapit kila, um, yung malapit kila, kila Abi.
Ay, yung naggawa siya ng ka, ano? Wow, matuwa nito si Bon. Ay, si Bon. <laughs> Bakit si Bon? <laughs> Nagkamali. Kilala mo si Bon?
Oh, ay, anak mo.
Ay, <laughs> kaya pala tumawa ka. <laughs> Kaya pala tumawa ka, Jin. Pero ang ganda. May ano pa gold sa gilid. Ay mga Mars, may pasalubong si Bon Mars.
Si Bonmaro.
Ay si Bon si Ray pala Mars.
Si Mur si Bonmaro. <laughs>
<laughs> Si Bon Maro. Ang ganda Mars oh.
Ay, mag-thank you ka.
Thank you Mars.
You're welcome.
Uh, salamat ka rin sa akin, Sam. <laughs> Lumabas ka na dyan, Sam. Huwag ka nang ngalkal. <laughs> No, Mars, nahiya yung anakin ko, Mars, oh. <laughs> Oo na. Mayain niya sila sa personal.
Pwede namang ipaparepair yun.
Uh, Sam, salamat, Sam.
Kaya lang,
Ano masasabi mo na sa akin? <laughs>
Umuwi ka na daw.
Bakit? Kahit di naman, okay lang naman.
paparepair talaga yun dahil
Anong may, anong ano dito, Jin?
ang ang mechanics niyan, parang
Mm, hindi lang naman na,
Baka sa Australia pa hanapin tong...
may diferensya ang mechanics.
Baka sa...
Ngayon, alam ng ano, gagawa ng relo kung paano ayusin.
ah.
Ah. Sayang, no?
Pero naandar mo naman siya, di ba? Anong oras na dyan?
Pareho kahapon yata to. <laughs> Labo mata ko, Jin, eh.
Sa tata, eh, ano, anong oras na ba?
<laughs> Malabo mata ko. Anong oras, Sam? Di ko makita, Sam. Pareho ba?
Alas nuwebe pa lang yan dyan.
Alas <laughs> Wala tayong pasma nito.
Hmm, alas na, alas na, alas nuwebe pa.
<laughs>
Alas nuwebe.
Pang-almusal pa to, sa gapunan na kami. <laughs>
Mm. Mali nga ang ano, hindi naandar na.
Hindi nga magalaw yung pinaka hand niya.
Di ba ka na ano lang yan?
Mm.
Mayroong diferensya sa mechanical niya ba?
Mad- madali lang yan.
Hmm.
Sa loob. Madaling ayusin lang yan sa ano, sa mga
Mad- madali ayusin.
Sa mga ano gagawa, oo.
nagre-relo ba, gumagawa na.
Pero dapat bantayan ko yan.
Hmm?
Kuha ko ng gwardiya magbantay dyan. <laughs>
<laughs> Baka palitan mo.
Papalitan ng bala. <laughs>
<laughs> Mga, mga palila.
Oo nga. Ay, ang ganda. Wala akong sabi, ma'am. Ay, mama. <laughs> Mars pala.
Mama.
Akala ko teachers din eh.
Hindi ko na sana bibigay kay Ray dahil sabi ko, bakit ito'y namatay naman? Pagdating namin dito, nung tinignan namin, namatay siya.
Mm.
Sabi ko, wag na siguro.
Ay, okay lang to sa
Nay.
Kaya lang, kung halimbawa ipaparepair mo dito, <clears throat> ay ipaparepair mo dito, mura lang ang bayad mo.
mo. At least may patay pa rin kaysa wala. <laughs> Buhay nga, wala naman. <laughs> Salamat. Di ko to, di ko to pwede maano eh kasi naka-video sa Ate Jen.
Tawa, tawa. Ha?
<laughs>
Kailangan kay, kay Ray talaga to ibigay. <laughs>
Hindi, hindi.
Hindi mo siya nagsasubscribe sa'yo.
Sino?
Sino?
Sir, hindi rin niya mapanood.
Mm-mm. Walang iya yung asawa ko ngayon.
Ah. Mm.
<laughs>